Magpasingulan po ko. Maayong gabii sa inyong tanan. Wa gyud, giulan gyud ta pero naa lang gihapon ang mga taga Davao diri, no? Salamat kaayo kato mga niantos gyud, kato mga rain or shine ng mga tao. Malipayon kay ko nga wa gyud mo nanghawa ang bisag giulan ta pisting yawa ni ulanan eh. Kay bawo mo, diri mo gud nato makita pod. Natay ginaatubang karon nga sitwasyon. Ug tan-awon ninyo, makita naman gyud pod ninyo, karon mabati na na ninyo ang intervention gyud sa administrasyon diri sa ato ang politika diri sa Davao. Pero dili ko mabalaka kay ngano man tibuok og dako akong salig sa mga Dabawenyo. Kay kaniadto pa lang gyud ug matiman-an ninyo, kaniadto pa lang si Rody Duterte asa siya gikan. Panahon katong nidagan si Rody Duterte kontra si Ben de Guzman, administrasyon iyang kalaban. Pila lang kakapitan niyang kauban. Kinsay gipili inyong mayor dire? Katong panahon nga nindagan akong igsuon, ang kontra Speaker of the House, the late Prospero Boy Nograles. No, I do not mean to disrespect him or anyone. Pero kinsa inyong gipili nga mayor dire? Nakabutang tag presidente 2016 na Dabawenyo, nakabutang tag vice presidente 2022 nga Dabawenya. Pangutan-on ta mo, musugot ba mo nga pulihan ninyo si Rody Duterte karong 2025 nga eleksyon? O di manguli na ta kay ulan. Pero di na ko kaayo na ko taso na lang siguro ni kay ang importante basa tang tanan. Namakpak pod mo bisag kita wa ta kasabot tanan unsa to. Ug tan-awon pod ninyo kadtong una nilang attempt Nag-People's Initiative sila diri sa Davao. Gitawag nila nga People's Initiative and yet it came from Congress. Unsay gibuhat nila, nagda sila kwarta dire, nagda sila ayuda, papirmahan nila ang papel, nga wala sila mag-ingon kung unsay himuon nila atong papel ato. Kato posible nga gamito nila palakambyuhan ang konstitusyon para magpadugay sa mga termino sa mga incumbent. Unsay gibuhat nato, ni barog ta against ato og napugngan nato to. Sukad-sukad dire sa Davao City. Timanin ninyo, wa mi kaingon kami mga taga Davao nga daotan na ang kwarta. Pero among boto sagrado ihatag namo didto sa amuang gusto. Mao na, di gyud sila makat-on. Dugay na kay tang ginapakitaan, tanawa nagpataka-kata, nagkata-kata na noon ko. Dugay na kitang gipakitaan o progresibo nga pamulitika o pagda sa gobyerno ni Rody Duterte o mga kaubanan niya sa Hugpong sa Tawong Lungsod. Unya karon kamo diha nga nanagan sa pikas, nakauban na mo presidente pisot, mo balikta dayon mo. Kay ngano, gihimo ninyong Ginoo ang kwarta, wa mo kabalo. Paghumana ni tanan, ang muingon o muingon sa direksyon sa Davao City, ang mga Dabawenyo, dili ang kwarta sa administrasyon. Atay, si makurintihan tani. Pero gusto lang nako, musulod man po tag naa po ta sa midterm elections karon nya crucial kayo. Para naa man dili man ni kay mobawas ta. Dili na wala na stuwa. Pero kita mogugod gyud ta, mangayo gyud ta hustisya. O kana pinaagi sa atong mga senador nga naa diri sa akong likod karon. Lang walay motuo nga mahimo sa presidente kini dili Dabawenyo pero nituo kang Rody Duterte. Naa si Jimmy Bondoc para pilion ninyo pagka-senador. Kani bantag hinay inyong pakpak ha, eh, makapakidnap og tao. Pagbantay mo, total natay mga cellphone karon anang binuang sa eleksyon. Di ta mo sugot ana. Magbinantay ta mga Dabawenyo kay sukad kaniadto pa hantod karon. Namugna taning natugod nato nito sanad pinaagi sa pagtinabangay, pinaagi sa pagkahiusa.
O higit sa tanan, pagtuo sa itong mga kaugalingon nga kita Dabawenyo. Naa ang representante ni Dante Marcoleta, ihatag atong palakpak. Timan ninyo unsay gibuhat ni Dante Marcoleta. Duha ra sila sa Congress. Kadtong panahon na ilang Quadcom. Kadtong panahon sa ilang Quadcom, timan ninyo pipila lang ka congressman. Sa ako matimanan si Dante Marcoleta o si Duterte Youth Party List ra gyud ang nitingog ana. Ayaw ninyo kalimte ang mga tao nga dili mo talikod sa ilang mga kauban, labi na panahon sa pait, kay mao na ang mga kinahanglan ninyo mubantay sa inyo ang mga tao. Na ako'y pangutana sa inyo ha, mga Dabawenyo. Motuo ba mo kanang gatungtong diya nga presidente karon? Mahimo ba siyang presidente kung dili nato sa gitabangan? Kung wala sa uban ni Inday Sara, ngano makatungtong ba di sa diha? Tanawa ron, makita ninyo. Kinsay nas kauban nato karon kadagan pagka-senador. Ang mismong kauban niya. Pero noon, niingon siya, wa man kuno say problema gyud sa presidente. Ako to. Pero naa si Vic Rodriguez dire para pilion nato. Kay kaniadto mga nindot nila nga plano nga buhaton unta nila. Gusto niya unta ipadayon kay wala na natuman karon nga nakalingkod na si Marcos. Pero tanaw nako ganing tawhana ni nagyod na hangarin, nagyod ni tumong nga mahimo diri sa politika. Kung ihatag ninyo maluoy Ginoo na ay Attorney Vic Rodriguez nga andam iduso ang iyang mga gipang istorya pasalig karon diri sa eleksyon nato nga moabot ay karong Mayo 12, pilian ninyo. Na si Dr. Marites Mata, ingnan ta mo. Og tanawon ninyo, kita'y ginagubot yod karon. Kay wa ko kabalo, ingano man pod natay administrasyon nga puro kasuya ra ginapakita. Kay ne si bantay mo ang paakan magbuaya di ha, ulan ba? Timan-i ninyo nga si Doc Marites Mata usa kini ka Dabawenyo. Ang contribution, pwede mo mulingkod ha? Lingkod lang. Lingkod.
Ang kontribusyon nato, Davao City, isa sa pinakadako tag kontribusyon sa national income nato. So timanin ninyo, kung well represented ta pag-abot sa Senado, mas maayo og daghang pagmoabot na kalambuan diri sa atong lugar. Og ihatag ninyo higayon kang Doc Marites Mata. O na, nibalik na. Kaya ingon ako kuan ba, kalaban na to, iputlan ako mic. Balik ko na ako! Hello, hello. Ah, nana, dibalik na. Balik. Ayo, anak, lay. Lay, uy, buta, may anak sila, lay. Buang butong tawanan, ni ambak dito sulod. Kailangan balikon sa nako. Doc Marites Mata, magpapili nga senador ninyo karon Mayo 12, atong palakpakan ni siya. Naa si Atty. JV Hinlo, kay bawo mo katong PDP Laban nga naa dire. Murag mo ay pag-abre, pagsugod gyud sa filing of candidacy. Na istorya ko maginitawhanan eh. Sultihan ta mo na unot ang utokan eh. Tanaw nako, pag mahimo ni senador, progresibo ni nga tao. Daghan kong nadunggan sa iyaha, nga gwapo kaayo na mga balaod, pero siyempre iha man tong plataporma. Pero ang pinakaimportante sa tanan, naa siya sa PDP Laban ug among giya dire kay si Rody Duterte ra gyud pag-abot sa panggobyerno ug unsa ang klaseng mahimong elected officials mi nga mulingkod sa gobyerno. Naa si JV Hinlo para atong pilion nga mahimong senador. Kani pa, mo'y dugay na kayo nga suporta sa tuwa. 2016 ba ni? Sige nilag daoton, sige nilag kantsawan. Pero kay bawo mo, kaning tawhana ni, kay bawo sa mga kinabuhi, sa mga pobre, ug dugay ng supporter ni Rody Duterte. Ayaw ninyo pakyasa, Ipi Salvador, loyal kayo kay Rody. Hantod sa hantod, yun na. Ingana ra ba gyud na, kana mga Quiboloy para piliin ninyo pagka-senador. Sige lang, kay ako, di na ako gusto taso na story, hastang basaan na gyud nato. Kaning kuan lang gyud, muhangyo ko sa inyo ha. Kay ako amahan, wala dire. Kay bawo naman ang tanan unsa gihimo sa iyaha. Kung di man ta maundang, kay sugad-sugad, baliko nako. Sa kaniadto pa gyud. Nakita ba mo? Kakita ba mo nga natumba ang Dabawenyo?
Wala mo hangyo unta ko sa inyo hag mahimo lang. Manuktok ko sa inyo mga kasing-kasing. Unsa kahag pilion nato si Rody Duterte mo'y mahimo na po natong mayor diri sa atong dakbayan.
Duterte! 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 Duterte!
Unya, muhangyo bogo, basig pwede himo ko inyong vice mayor. Okay ra ninyo? Tarong ba? Eh, bantay na mo. Magpasalamat po ko sa mga kaubanan na kay grabe gyud atong giagian karon. Among pamilya, but not only us, ang atong syudad ug tanan nagasuporta, sakit na gyud kayo ilang ginabuhat sa atoa. Pero gidi kita nila makita manghilak. Kay ilang makita ra gyud sa atoa, suko. Pasalamat ko sa akuang mga konsehal. Naa lang gihapon tanan sa hupong sa tawong lungsod. Ang mga batignaong tuas pikas. Ato ko mga congressman, tulo ka buok nanagan. Atong pakpakan. Isidro Ungab, Pulong Duterte, Omar Duterte. Maura. <laughs> Naa pa tayo usa ka party list. Kay kani, naman tay tulo ka party list kang gipangbutang ato ni aging eleksyon dire. Mo'y ni Tongtong, usa dito ang PBA. Pwe. Usa dito ang PBA. Napod tong Number Marino pero wa nimo makita nga mobarog sa tuwa karon. Naa tay PPP party list para pilion kay karon 2025 to 2028 andam na lang gyud sila. Unom ka congressman ato mabutang diha sa kongreso nga andam makigbugno sa ilaha. Kani, kuhaa gyud ninyo ni ato mga senador ug ato ang mga kongres kay gani mga national ang ilang posisyon. So naa gyud tay mga tao na gyud dito nga di gyud mosugot anang mga binuang nga ginabuhat karon sa administrasyon. So mora gyud to. Nalipay kayo ko nga naa mo diri tanan bisan pag giulan ta. Salamat kayo. Kung siponon mo, wa na ko'y mahimo ana. <laughs> Na ko'y panyo. Pero ako nalipay kay ko. Dili gyud lalim atong ginagian karon. Unya, makita lang gyapon nako kasagaran o kadaghanan gyud sa mga Dabawenyo ug sa atong mga kauban, mga kapitan, mga purok leader nato, mga kagawad, naa lang gyapon sa atoa, naa lang gyapon sa hugpong sa tawong lungsod. Salamat kayo ana.
Pag-abot, pag mahuman ni tanan, mobaws na lang gyud mi sa pagpanarbaho. Ay, wa mi mo tongtong dire nga magbitbit og kwarta para himuong kapital kay para mo'y dayon politika. Ang amoa dire pagpanarbaho sa katawhan among ihatag sa inyo ha. Samtang mayor pa ko, daghan pa unta kay kung gusto tubagon ba, pero sige na lang. Samtang mayor pa ko, gusto lang ko mo remind sa inyo ha, nga ang Dabawenyo disiplinado. Ang Dabawenyo naay respeto sa isig katao. Ang Dabawenyo maisog. Og ang Dabawenyo mahadlokon sa Ginoo. Maayong gabii sa inyong tanan. Mabuhay ang Davao City! Mabuhay ang Davao City!
Mabuhay! Mabuhay!
Mabuhay ang PDP Laban!
Mabuhay!
Mabuhay si Rody Duterte!
Mabuhay!
Daghang salamat and God bless you all!